Yan guys, magandang umaga po sa atin. A great day today kasi yung mga dragon fruit natin is dako na jud siya. Kumbaga pa ready to harvest na po yung mga dragon fruit natin, guys. Yan po guys, a great morning today kasi maaga tayong pumunta dito. Kaya tiyaga-tiyaga lang tayo sa papafarming. Malapit na po itong ma-harvest at meron na po gustong bumili dito. Yan po guys ha, marami nang gustong bumili ng dragon fruit natin. Ganyan ka ganda yung dragon fruit. Hilaw pa lang is may gusto nang bumili sa yung dragon fruit. Kaya bago tayo dyan, intro muna tayo. Please watch this video. Thank you guys! Yan po guys, magandang umaga po sa atin. Ito po yung mga dragon fruit natin na ready na i-harvest guys. Yan o. Nagsilakihan na sila guys at malalaki na yung mga dragon fruit natin. Yan po guys. At may pakaming pa nga mga dragon fruit natin. No? Laki na sila guys. Kunting post na lang. Actually guys, yung dragon fruit natin is naka sold out na po yan. Meron nang gustong bumili. Kaya asahan natin na wala, waiting na lang tayo dito guys. Yan po yung mga dragon fruit natin guys. At may mga buds oh. Tignan nyo guys, oh, may mga buds nagsisilit litawan. At yung nasa taas pa oh. Yan po guys, napakaganda yung mga dragon fruit natin. Yan po. Lalagki na po sila. Ready to harvest na po sila. Kasi matagal siyang nagkuan, nahinog kasi kuan. Kanang kumbaga pa mga tagtunga jud ni sa kilo jud ning dragon fruit natin guys. Mga tagtunga sa kilo. May coming oh, ay may susunod naman sa pagkuan ni guys. May susunod na mapapa-flower bloom. At dito rin yung yan po guys oh. O diba? Oh, dagko na siya guys. Dagko na gyud siya. Hala, dagko na gyud siya guys oh. Dagko na na siya guys ha. Abi nyo gamay na, dagko na na oh. At may mga buds nagsisilitawan sa baba. Hala, daghan gyud kay siya ko ba? Daghan kay siya sa ubos oh. Yan po guys oh. Daghan kay siya sa ubos guys, mga buds. Kaya tiyaga-tiyaga lang tayo dito. Daghan siya kayo ba? Bulit na gyud siya oh. Bulit gyud siya. Dagko na po yung mga kadraguna natin guys. Kaya tiyaga-tiyaga na lang tayo. Andin dito rin oh. Daga na oh. Daga na gayon siya guys. Kaya i-watch lang natin. Ready to harvest na yun ni karong sunod si Manakol.
Ready to harvest na po na sila guys. Yan po, oh, nine coming soon nga magpa-flower flower buds. Magpa-flower bloom. Yan po guys. So, di ba? Ang lalaki na nila la, baba na yun kay sila. Oh. Baba na yun kay sila. Baba na yun kay sila. Yan po guys, dami po nila, hindi lang po ito. Madami po sila guys, madami. Dagko na yun sila call. Dagko na yun sila. Gusto na ako nga ipa kuan pa ni nako. Ipa oh, dami. Dagko na yun sila guys. Napa doon sa taas oh. Dagko na yun na sila. Ito guys, kuan pa ni siya, dili ni siya kauban ani guys, kay lahi po ni siya nga lahi ni siya nga kuan, lahi ni siya ma-harvest. Ito, lahi, lahi po ito ma-harvest. Di po siya kaadungan nito guys. Ya po. Dami. Yan po, at pinalimpyuhan ko na rin yung mga dragon fruit ko. Dagko na sila. Dagko na jud sila. Hala, ready to. Kuan pa jud, mulaki pa ni sila. Mudagko pa ni sila guys. Mudagko pa ni sila. Daghan jud sila oh. Yan po, yan po. Oh, di ba? Dagko na. Dagko na sila. Grabe. Gan-